Sili mga kaneighbor. Oh. Ayan, sili. So yun, good morning mga kaneighbor. Ayan, isang mainit na umaga. Aga-aga, ang init-init. For today's video mga kaneighbor, mag-share lang ako ng isa sa aking mga tanim. Ang gagawin natin, mag-harvest tayo ng sili. Ito na kasi yung araw na harvestin ko siya simula nung itanim at bumunga. So mag-harvest tayo mga kaneighbor ng siling pangsigang dito sa dulo. Medyo, ayan oh, mainit na. Tatapos lang natin magdilig eh. So tara. So ito nga pala yung mga isa sa mga tanim natin mga kaneighbor. Ayan, upo. Medyo malalaki na. Pwede na natin gawin yan ng ano, gapangan. Ayan, matataba sila mga kaneighbor. Yung ating sili nandun pa. Itong sa gawi rito mga kaneighbor, mga kangkong yan. Harvest na natin yan. Ayan yung aking brother nagdidilig. Ayan, ito yung mga upo natin mga kaneighbor. Tapos dito meron tayong sidling ng talong. Ayan, talong. Pwede na siyang ilagay sa baso para pag naitanim natin hindi siya mamamatay. Sa panahon ngayon kasi mga kaneighbor, hindi mo siya pwedeng isidling ng maayos. Kung itatanim mo ng rekta, mamamatay. Ito yung mga tanim natin mga kaneighbor. Ito naman yung kangkong. Hanggang dun sa dulo. Tapos ito. Ayan. Ito naman yung mga alugbati natin. Hindi pa malalaki. Ayan. Natutubo pa lang. Ayan. Upo. Mahaba yung upo niya. Hanggang dun yan mga kaneighbor. Dun sa kabilang dulo. Tapos dito. Tapos ito yung sili natin mga kaneighbor. Hanggang dun. Ito. Mga sili. Tapos yun, pipino yan mga kaneighbor. Ito yung sili natin. Ayan, may mga bunga na. Ayun yung kapatid ko nagdidilig. Ito, sili.
Hanggang doon, sili. So mag-harvest na tayo mga kaneighbor. So yun nga, ito yung mga sili natin ng mga kaneighbor. Ito pa. Hanggang dun yan sa dulo. Bali, ano to eh, 170 puno na siling pansigang. Mura lang ang pansigang ngayon mga kaneighbor. Ito, may hinog na. Oh. Mura lang ang kilo. Kaya mag-harvest na tayo kasi may mga hinog na. Ito. Ito yung ating source of income pagtatanim ng gulay. Ito pa oh, may hinog na. Puro sili. So yun mga kaneighbor, harvest na tayo. Kunin lang natin yung magugulang na. Tapos yung mga hilaw pa, iwan natin para sa susunod. Meron tayong makuha. So ngayon kukunin lang muna natin yung mga hinog. Ito mga kanibor. Siguro mga dalawa, tatlong piraso bawat puno. Ayan. Ito yung income natin mga kanibor kasi sa bukid lang naman tayo nabubuhay eh. Pagtatanim ng gulay at pagkukopra. So yun. Eh, mga kanibor, maliit lang pero tayong bunga. Hinog na. Mga kanibor.
So yun nga mga kaneighbor, bali natapos na tayo mag-harvest ng ating siling pansigang. Eto na. Siguro mga ano rin to. Ayan mga kaneighbor. Mga 4 na kilo. Mga 4 na kilo rin siya. Ayan. Masyado nang mainit mga kaneighbor pag-harvest natin. Tinanghali tayo gawa nung katatapos lang natin magdilig. Ayan. Mga kaneighbor, mga siling pansigang. Sinong gustong challenge dyan? <laughs> Maanghang to mga kaneighbor. Lalo na itong hinog na. Ayan mga kaneighbor, kahit papano may kita tayo. Pambili ng pangangailangan sa bahay. Sa susunod mga kaneighbor, yung pag-harvest naman ng pipino, malapit na siyang bumunga eh. I mean, may bunga na pero maliliit pa. Siguro mga 1 week pwede na tayo mag-harvest yan. Sa ngayon mga kaneighbor, yung ating alternate na pinagkakakitaan maliban dyan sa sili. First time natin mag-harvest ng sili, eh itong mga kangkong. Ayan. Kangkong po siya na hindi yung sa tubigan. Yung gagawa ka ng plat parang pechay, doon mo siya itatanim. Mura lang po yan pero pag pinagsama-sama natin yung benta, pera na rin. Sa dami ng tanim natin kahit papaano, siguro makakabili na rin tayo ng mga ilang kilong bigas. Ayan, sili mga kaneighbor. Oh. Ayan, sili. Ayan. Unang harvest pa lang yan. Ayan yung mga tanim natin mga kaneighbor. Ayan, papunta ron. Yung ibang mga tanim natin kagaya ng upo, matagal na nating na-harvestan, tsaka yung okra at kalabasa. Hindi lang natin nabibidyohan kasi gawa nung parati tayong gahol sa oras tsaka busy, madalian yung trabaho. So ngayon ko lang nagawa ng pagkakataon makapag-vlog dun sa sili kasi mas natutuwa ako kasi maraming bunga. So yun mga kaneighbor, sili. So itong siling to mga kaneighbor, dadali natin to sa palengke. Babagsak natin sa palengke. Doon natin ibebenta para maging pera na. So yun naman ang target natin ngayon, pupunta tayong palengke. So hindi ko na kayo maisasama, hanggang dito na lang muna tayo sa garden. Ayan. Sili mga kaneighbor.